Sa nakaraang mga buwan, nadalaw namin si Nanay Kanura at nakausap tungkol sa kanyang kalagayan.
Bahong ko nagpamid ba niya. Natiguang na lang binantay mga bata sa mga tao.
Oo. So wala jud ka na naminyo.
Wala gyud tao.
Naulahi day ka, nabiyaan day ka sa tren. Sa kalagayan ni Nanay Kanura, hindi na makakilos ng normal. Umaasa na lang kung mayroong kamag-anak magbigay. Sa unang tagpo namin ni Nanay, nabigyan namin siya ng bigas at kunting cash. At ngayon po, samahan niyo kami, balikan natin si Nanay sa tulong din ng ating sponsor. Hello guys, bumalik kami kay Nanay ngayon. Eh, mayroong ipinabot si Steven sa Melbourne, Australia. Eh, Sir J Sayoke, shout out po sa inyo. Yan po, may dala kami ng grocery at bigas na doon sa sasakyan. So puntahan muna namin. Kasi matagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito. So puntahan muna namin kung nandyan ba si Nanay. Okay, let's go. Yan po guys, bumalik kami dito ngayon kay Ate Nora. Tagal-tagal na pong hindi tayo nakabalik dito. Yan, kung nakita ninyo ang kalagayan ni Ate Nora, eh, medyo nahirapan na sa pag ano po, sa paglakad. So ang buong istorya po ni Ate Nora, mapanood po sa video natin sa nakaraan. Mayroon tayong short clip. Ayan.
Bahong ko nagpamid ba niya. Natiguang na lang binantay mga bata sa mga tao.
Oo. So wala jud ka na naminyo.
Wala gyud tao.
Naulahi day ka, nabiyaan day ka sa tren. Ate Nora po, walang asawa, dalaga. Siya lang mag-isa dito sa kubo niya. So dito lang kami mag-usap-usap kasi napakaingay po yung aso doon. May aso siya doon sa ilalim ng bahay niya. So yan pang bahay niya. Yan, kumusta naman? Dugay-dugay gid mi wala kabalik diri.
Agwanta lang sudan tao sa asin.
Usahay wala.
Napoy mo hatag-hatag mga pagumangkon.
Naasa na maluoy nako, oh, naapay maluoy nako, tagaan ko nako.
Oo.
Usahay ka lang akong giyayahan sa una bitaw, muadto ko gay kong palit og isda. Tagaan po kog tag 300.
Oo.
Nya pliti, ngadto pa dong balik 50.
Imong mga pagumangkon mo duwa pod dinhi.
Usahay kay layo man gud.
Layo.
Sakay pag barko.
Oo.
Usahay pod ah, sa eh sagdi lang oy kay agwanta lang ta mitas ginhawa pa.
Oo. <laughs> So okay ra ka sa imong bahay, ikaw ra man usa sa imong balay.
Ay okay naman ko. Kay na ako mga silingan.
Naa po kay mga silingan dre, mga kadugo ra po nimo no.
Oo, oh, na akong pagumangkon.
Na kay pagumangkon sa silingan. Nya karon kumusta man ang konsumo karon?
Ano ton? Konsuma ah.
Napay bugas
Napay gamay.
ang pangsudan-sudan.
Ah, gahapon palit ko gamay ng isda. Nya sa kakilo say kay ang iro akong paswaon tagtulo ka adlaw sa kakilo.
Oo, kay ang imong iro daghan kag iro. Pila ka buok iro nimo?
Duha ra buok, duha ra eh.
Duha ra. So mao na imong kauban.
Kada <laughs> Oo.
Kauban sa konsumo.
Ako sa imong mairing.
Oo, iring po, naa po iring.
Na akong iring lima ka buok.
Oh, pit lover pala ito si ano, si ate.
Oo, na ako mga ano eh.
So noon po ay napuntahan namin siya dito, eh nabigyan natin ng ayuda. So ngayon lang kami nakabalik. So ate Nora, nami ihatag nimo karon.
May noon,
Nami ihatag nimo.
may noon kay malipay atong kasing-kasing.
<laughs> Oo.
Basta na imong hatag.
Nami ihatag makaya ra to nimo, bro. Kunin muna ni bro Tata. Aray.
Hala oy, kay kalami ana.
La, ang dami oh. Yan po, groceries.
Salamat kayo.
Daming groceries at saka may isang sakong bigas.
Hala na. Hala oy.
Natay bugas. Ang groceries na to, nanay mga kape. May nang baga kape.
Kape. Inom eh. Basta na ah.
Nay gatas.
Say kape yung bugas akong kanang bugas bitaw akong paigon.
Bugas sa paigo nimo.
Akong tag asukal. Ah, wala kape na. O may kapalit.
So karon ay daghan ha.
Salamat kayo in taon eh.
Ito po, madami-dami to. Mga groceries natin para kay nanay.
Salamat kayo.
Ay, ala.
Salamat eh.
Ito, nanay mga dilata. Ha?
Salamat kayo eh.
Bigyan kita para pangbili mo ng gamot. Ha?
Oo.
Yung groceries, sari-sari yan. Mayroong dilata. Madami-dami yan. At saka isang sakong bigas.
Pasko na ni, pinaskuhan na nila pod.
Oh. Pinaskuhan. Advance pamasko na.
Advance Pasko. Daghang salamat. Ya. Laway, salamat kayo eh.
Oo.
Salamat kay sa inyo ha.
Kalimot gani mo, napuli nalimot man tingali katong hatag nako eh.
So gawas ana nako ihatag nimo para pangpalit og tambal, Pambili ng gamot.
Oh, salamat.
Ang hawakan no. 1, 1,000, 2,000,
Kay naman ko 2,000. Salamat kayo.
2,500.
Hello, eh. Salamat gyud kayo eh.
2,500.
Palit tambal.
So yan po, mayroon tayong 25 kilos na bigas at saka mayroon tayong isang supot na groceries, madami-dami po at saka 2,500.
2,005. Daghang kayong salamat.
Awa.
<laughs> Daghan kayong salamat. Inya mo sponsor ha, mga kung daghang kayong salamat ilaha po na. Aron. Malipay po sila ba? Malipay po tayo tagaan tag grasya.
Oo. So yan po, eh maraming salamat sa sponsor natin ngayon. Yan po, matagal na tong ipinaabot sa ating sponsor, kaso lang sa laging umulan, ngayon lang namin nahatid. Galing po ito nila ni Sir Steven sa Melbourne, Australia, ni Sir J sa UK. Maraming salamat po sa inyo.
Sir, daghang kayong salamat. Tabang sa ako.